Eat Bulaga, may mas malaki pang pasabog at Christmas party, na dapat nating abangan ayon kay Bossing, saang lugar kaya? Mga Dabarkads, dinumog at pinagkaguluhan sa Pampanga. Pinakamasayang sugod bahay ng Eat Bulaga ngayong Sabado, inulan ng mga papuri mula sa mga netizens, pero may mga hindi nakapanood, dahil sa tila pagsabotahe daw sa signal, na pag-uusapan natin maya-maya lang. Talaga namang bongga ang Christmas party special ng Sugod Bahay ngayong Sabado, dahil opening pa lang ay talaga namang pasabog na ito. Pero, talaga namang makikitang pinagkaguluhan ang mga Dabarkads sa barangay, matapos na isa-isa nga itong lumabas, at tawagin ng Jowapao. Lalo na nga ang T V J. Na kung saan ay nag-perform din ang mga Dabarkads dito. Hindi lang yan, dahil kitang-kita talaga ang dami ng tao sa barangay, na sa sobrang dami nga ng tao dito, ay napasabi pa nga dito si Tito Sen, na parang buong Pampanga na nga daw ang kasama nila. Dahil sa sobrang dami naman talaga ng tao na nanood sa kanila. Pero, kasama rin nga nila dito ang mga sponsors at mga bagong sponsors, na nakisugod din kasama nila sa Pampanga. Na talaga namang napasana all nga ang marami sa mga nag-comment sa kanilang YouTube at Facebook livestream, dahil lahat ng mga Dabarkads at ang T V J, ay kasama sa pagsugod bahay. Na kung saan ay nanalo nga ang unang lucky winner sa sugod bahay, ng ninety thousand pesos, plus mga regalo. At syempre dahil doble-dobleng saya, ay muling sumugod ang mga Dabarkads sa pangalawang barangay sa Pampanga.
Pero naiwan naman ang iba pang mga Dabarkads sa unang barangay na nasugod nila, na sina Alan K, Karen, Tash at Ryan, para naman sa segment na Rewind, The Comeback Stage Christmas Special. Sa pangalawang barangay naman na nasugod naman ng mga Dabarkads, ay kasama na rin ang mga singing queen sa opening, na inakala naman ng ilan na hindi kasama sa Sugod Bahay Special. At ang pangalawang maswerteng lucky winner sa Sugod Bahay, ay nanalo naman ng one hundred thousand pesos, plus mga regalo pa. Dito din nga, ay nagpasalamat si Bossing, sa lahat ng kanilang mga sponsors, na talaga namang hindi sila iniwan, lalo na nga yung mga solid na sponsors, maging ang mga bago at nadagdag na mga sponsors nila. Pero, kung sa tingin nyo ay isang malaking pasabog na ang Christmas party na ito ng Eat Bulaga ngayong Sabado October nineteen, ay may mas malaki pa palang pasabog at surpresa ang Eat Bulaga sa December. Na ayon kay Bossing, ay mas malaking Christmas party nga ito, na talaga namang dapat nating abangan mga Dabarkads at mga ka-highlights. Kaya naman, dahil sa dami nga ng tao sa dalawang barangay na nasugod nila, ay may chance pa rin sila na manalo, dahil ayon kay Bossing, ay ang lahat ng nagpa-register sa Sugod Bahay, ay kasama din sa mabubunot sa mas malaking Christmas party ng Eat Bulaga sa December. At kung saan naman ito gaganapin, at kung ano-ano nga ang mga mangyayari dito sa mas malaking Christmas party sa December, ay talaga namang kaabang-abang na kaagad ito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, ngayong Sabado din October nineteen, sa pag-uumpisa nga ng Eat Bulaga, ay marami naman ang mga nakaranas ng paghina at kawalan ng signal sa ilang mga lugar, dahilan kaya hindi nakapanood ang ilan sa mga team bahay. Sa katunayan nga, ay ang ilan sa mga ito ay hindi ma-play o mapanood ang Facebook livestream ng Eat Bulaga. At ang ilan naman ay hindi makapanood sa kani-kanilang mga T V. Na gaya nga ng napag-usapan natin noong Biyernes pa lang, ay marami nga ang mga nag-aalala na masabotahe ang pasabog na Christmas party na ito ng Eat Bulaga. Na mababasa nga sa mga comments sa kanilang Facebook at YouTube livestream. Na ngayon nga, ay naranasan ng ilan sa mga solid at mga legit Dabarkads, na nanunood sa kani-kanilang mga bahay. Pero maging ang ilan sa mga team abroad ay naranasan din ito. Na mababasa nga sa mga comments sa kanilang Facebook livestream.
Na tila nasabotahe na naman daw ang Eat Bulaga, dahil alam daw ng mga ito na marami ang mga tututok at manunood ngayong Sabado, dahil isang espesyal na selebrasyon ito ng Eat Bulaga, lalo na nga't first time na nangyari, na ang lahat ng mga Dabarkads, at ang mga O G Dabarkads na T V J, ay kasama sa Sugod Bahay. Kaya naman, ay hindi nga maiaalis sa mga netizens ang posibilidad ng pagsabotahe sa nangyaring ito. Kayo ba mga Dabarkads at mga ka-highlights, nangyari din ba sa inyo ang mga nangyari sa ilang mga netizens na nag-comment? Paki-comment po maging ang inyong masasabi patungkol dito. Pero, talaga namang panalo pa rin ang episode ng Eat Bulaga ngayong Sabado, sa dami nga ng mga nanood dito. Na makikita din naman sa F B post ng isang legit Dabarkads natin. Samantala, narito naman ang ilang comments ng mga netizens, na talaga namang natuwa sa Sugod Bahay Special at Christmas Party ng lahat ng mga Dabarkads sa Pampanga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?